lang ay tayo dito. nagbabalik, babalik ako. First time ko lang mag na. Naan tayo bamboo seed. Siyempre, may bagong pet tayo. Ayan. An comment nyo guys kung anong papangalan natin dito. Kulik-kulik na natin. Lucky plant. Why? Diba? Diba? Ito, ito benta natin itong seed ay itong seed tuloy ito. ano gusto kayo benta ko yung ano ko oh, benta ko na nga lang ay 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 tago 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 ka

Nice one. Benta. Ano ko? Ano ko? benta ko yun? Comment. Uy, wait lang. parang... What the fuck? What the... What the fuck? Tanong natin sa seller kung ilan ka. Wala na one. Sana all. Tanong may an tayo. Nice one. Beautiful. Ja. Kulak, muna tayo. Kulak. Wait lang. Hindi na ayaw makulak. lang. mo. Tugas mo pala ngayon naku... naku... Nah -is, nah is na ano natin eh... Oh. ay, ito ito lang. It lang, ito tayo sa sela And I can you guys 5,000. Hindi <laughs> niya, orange tulip. Lalo, <laughs> ikaw rin nandito. Lalo. <laughs> may nagsisip naman na may Nice one. Bamboo seed. What the fuck? Bamboo seed lang. Hmm? Bamboo seed na natin. Laki ng bamboo seed na. finger bean stock. Oi. Gagong puta. Nakaw sid ko. Di isa pang nakaw na. Buti hindi na ano yung golden blue Ganyan lang gawin niya, live na. Tapos goodbye guys.